Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na na... Dali na, kanta na kayo, naka-video kayo, oh. Uy. Dali na, kanta na. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang lang pera ko, pambili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Sayaw na lang, sayaw. Dance. Oh, sayaw na, dali, sayaw, sayaw. Oh, sayaw na, ni sayaw, sayaw na, sayaw. Yan. <laughs> Ay, bakla. Ah, dali. Ayan na, sayaw na. Oh, sige. Galing, oh. Ang galing, oh. Wala pa. Wala pang parade. Sayaw muna, sayaw. Ah, dali, sayaw muna, sayaw. Oh. Ikaw, sayaw ka na. Idan, sayaw na. Wala ka pa sayaw. Ano man yun ang sayaw mo, kembot?
Sabi niya sa Idan magsayaw.
Oh, Idan, dito ka harap, Idan, hindi ka nakikita. Yan, oh, game. Sayaw na, yan na. Yun na, yun na. Oh, ay, yan si Aidan, oh. Ang galing na sumayaw si Aidan, oh. Oo, oo. Oo, oo, oo. <laughs> Ah, dali, dali. Oh, ang galing ni Aidan, oh. Si Yana, ang galing din ni Yana, oh. Ah, pagalingan yan, oh. Pagalingan, oh.
Eh, bro, dyan, oh, video na, tapos isaksak pa ng speaker mo dito, oh. Saksak pa ng speaker dito, oh. Speaker, kaya para ako kasi ito. Para ba din sa tugtog, oh.
Sa baba naman, sa baba. Yan. Ang galing sayaw, oh, ha? Sa taas naman, sa taas. Oh, yan. Sayaw, dali. Diyan lang sa baba, sa baba lang. Oh, game. Dali, galingan, galingan nyo. Oh. Ayan na. Yun, oh, ang galing. Yan, parehas.
Oh, yung kamay, yung kamay, yung kamay. Galing oh, ah. Galing ah. Galing. Oh. Ani, galing. May Jollibee kayo mamaya. Oh, dali, sa taas naman. Ayun oh. Galing oh. Hey, Pim. Mine, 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 mine.
Hindi na na na, shy, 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 shy. Muntik
Muntik nang mamatay, tay, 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 tay.
We're together as one.
Ayun oh.
Johnny ay may kili, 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 kili power. Johnny ay may kili, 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 kili power.
Galing ah.
Johnny ay may kili, power.
Ang galing ni Yana oh. O, si Adan naman, Adan. Yung ano mo, yung sayo mo. Yun oh, ang galing ah. Oh, si Yana naman. Galing ni Yana oh.
Parang shy, bunggoy sa lungko, girl.
<laughs> Ah, ang galing ni Yana oh.
Nangililibantay, bunggoy sa lungko.
Oh.
Parang dumsay.
Oh. Galing oh.
Hindi kita
Yun oh, ang galing ni Yana oh.
kailangan maligo.
Oh.
Hindi sapat ordinaryong soap.
Mahulog ka dyan.
Dapat meron skin protection na lang ng solusyon.
Ayan na, sasayaw na yan, dalawa. Adan, sayaw! Ayan na yung sayaw ni Adan oh. Galing oh ah.
Ako nakaka.
Mine, mine, oh. Oh.
Mahulog ako.
Ah, hindi, hindi. Sige, sige.
Oh.
Oo.
Dito.
Huwag yan. Pangit, ano yan, lason yan. Yun oh, ang galing ni ano. O, ikaw na, Adan. Sayaw na.
Johnny ay may kili, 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 kili power.
Galing oh. Parang halimaw lang oh. Nakakulong.
Mabaho, malakas tutok nito. Siya ay may ang hit, hit, hit. Nako, you let her go.
Ayan na.
Kili, kili, mabaho, malakas tutok nito.
Po. Yan, parehas kayo, parehas.
Siya ay may ang hit, hit, hit. Nako, you let her go.
Mini mo lava. Mini, mini.
Na! Naku na ako.
Tama.